Ate, ito.
Yan na lang.
Mapait yan.
Ha?
Mapait yan.
Siyempre, kailangan nga coffee eh. Dark coffee. Masarap yan lagyan ng ice.
Ano kasi ito, yung maalat na mapait yun, ay mapait pala.
Masarap.
O ano na lang, choco.
Hindi na yan. Oh, palitan mo.
Greatest White. Kopiko na Greatest White. Ito, ubos mo to. 2 litro man yan kasi tinan mo. Oh.
O kaya nga, 2 litro.
Oh. Kasya to. Ilang baso lang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
12 yan, di ba?
10 cups.
5, 10 cups.
O, ilan tayo dun? 7. 1, 2, 3, 4,
1 liter man ang ano.
5, 6.
1 liter na water.
Uy, ba't yan, Day?
Kaya nga, kulang.
Yan ang gusto niya. Hindi, tama na yan, ay.
Ay, yung bagay yung ano, Nescafe. Yung bagay may flavor.
Nakatikim ka na ba ng coffee jelly? Ginagawa ni ate?
Oo.
O, ito yung inaano niya dun eh. Anong akala mo yung kape na mapait? Yung natural?
O yun, ginagawa ko yun. Masarap din.
Masarap.
Madaming asukal ilalagay mo dun.
Di naman ka maglalagay ng asukal kasi matamis na yung condense.
Condense? Evaporada yan, di yan condense.
May condense pa doon, dalawa.
May condense doon. Lalagyan ng condense kasi hindi ba masarap yan, mas masarap yung ano nun niya.
Diabetes yun. Condense. Lahat ng condense lalagay mo?
Hindi, isang maliit lang, isang malaki.
Dalawang... Kaya nga. Yun yung gagamitin mong sugar?
Oo, di na ilagay na sugar.
Eh, para ka lang di umubos ang isang anong ganun.
Huwag nang asukal. Yan ang nilalagay ko eh. Kaya pangit yan eh. Maganda yung inuna niyang kinuha.
Gusto niya,
Nasubukan mo na ba yung Nescafe?
Siya nga naggumawa eh.
na, naso ako, ginawa.
Nakagawa na siya, oo.
Nakagawa ka na? O, di yun na lang. Tikman na natin.
Lagi kasi akong gumagawa niyan doon.
Tingnan natin kung anong lasa.
Lasang maano, coffee.
Lasang kopi nga.
Ang tapang niya. Parang yung
Papa.
original. Dito guys, ganyan yung inom eh. Puro. Tapos lalagyan lang niya ng ano. Tawag doon yung puti.
Ay, huwag mo kalimutan yung karne.
Ito na lang din natin. Kasi yung mapupunit lang yung ano.
Bukod ko na lang.
Wala kasi ditong ano, Eskinol na Virgin.
Virgin?
Yan ang wala na ako Eskinol. Pero hindi ko na pa na-try yung ano, gluta.
Ah.
Yung gluta, hindi ko pa na-try ito.
Lotion man yan.
Gluta, pampaputi to, di ba?
Ma'am,
Paputi yung gluta eh. Wala pa akong lotion na, naubos na. Ay, hala, nakalimutan ko. Noy, wala na tayo nito, di ba? Noy. Noy, mayroon ka nito?
Yo. Wala na, ubos na. Bakit white? Hindi naman yan ang ginagamit natin.
Malaki yata yan eh.
Malaki nga.
109?
Oo. Wala kasi yung tatlo eh.
Colgate, mayroon pa.
Kasi kung bibili ka nito, 20 pieces.
Mayroon pa bang Colgate?
Para ka lang na naghati o 20, 20, 20, 20.
Tinatanong ko kung may Colgate ka.
1, 2, 3, 4.
Colgate daw.
Colgate, meron pa. Colgate.
Meron pa kay King.
Ay, animal ka. Hindi naman sa'yo yun.
Okay na yun. Doon kami kumukuha eh.
Sira ulo.
Oh.
Hanap pa ng Colgate.
Huwag na nga eh.
Gagalit yun si King.
Hindi naman niya alam eh.
Buang. Oh. Ito na.
Hindi naman to. Yung original.
Saan?
Ito na lang, puro salt. Maliit lang kasi yan.
Yung malaki na. Oh.
Ito.
Sige, kasama mo na yan. Lotion nga. Wala akong lotion. Lotion nga yung kailangan ko. Sige na, pagtiyagaan na lang yung Vaseline.
May lotion dyan ah.
Saan?
Doon. Yung glutathione.
Mahal yun doon.
Pwede yung ibang brand.
Ito na lang.
Vaseline.
Ito oh, papaya. Pang whitening.
Ito 200 na, 300 na siya.
Papaputi yan, papaya. Ito naman 10 times glow to kaso mahal to. Mas mahal pa to sa ano.